Sa bawat henerasyon ng Pilipino, iisa ang paulit-ulit na tanong, bakit tila ang mga may kapangyarihan ay laging nakaligtas, habang ang mga ordinaryong mamamayan ay agad napaparusahan?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Magandang araw mga ka-EdOx at welcome pong muli. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Ito ang paulit-ulit na siklo na tila hindi natatapos, isang banggaan ng dalawang magkaibang puwersa, katarungan at pananagutan laban sa impunity. Ang katarungan ay hindi lang batas na nakasulat sa papel. Ito ay ang paniniwala na may moral na timbang ang bawat kilos, na ang tama ay dapat manaig, at ang mali ay dapat managot. Samantalang ang pananagutan ay hindi parusa, kundi pagtanggap ng responsibilidad sa nagawang mali. Ito ang puso ng isang malayang lipunan, sapagkat kung walang pananagutan, wala ring saysay ang ating mga batas. Ngunit sa kabilang dulo, naroon ang impunity. Ang salitang ito ay tumutukoy sa kultura ng kawalang parusa, kung saan ang mga makapangyarihan ay tila may espesyal na karapatang hindi mahawakan ng batas. Sa ilalim ng impunity, ang hustisya ay nagiging laruan ng politika. Ang batas ay nagiging tabing ng impluwensya. At ang katotohanan, nagiging depende sa kung sino ang nasa pwesto. Kung babalikan natin ang ating kasaysayan, ang impunity ay hindi bagong kwento. Mula sa martial law hanggang sa mga E J K o extrajudicial killings, paulit-ulit nating nasasaksihan ang kawalan ng katarungan. Maraming biktima, maraming kwento, ngunit kakaunti ang tunay na napapanagot. At ngayon, habang sinusubaybayan ng mundo ang proseso ng International Criminal Court laban sa mga dating opisyal ng Pilipinas, kabilang ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, muling sinusubok ang ating pananampalataya sa hustisya. Tuloy na kaya ang Confirmation of Charges Hearing sa I C C matapos itong mapostpone indefinitely? Ito ay isang makasaysayang hakbang kung saan susuriin ng korte kung may sapat na ebidensya upang formal nang ituloy ang paglilitis. Para sa ilan, ito ay simbolo ng pag-asa, isang hakbang patungo sa pananagutan matapos ang mahabang panahon ng pagdududa. Ngunit para sa iba, ito ay banta sa soberanya ng bansa, isang hakbang na maaring gamitin sa politikal na paraan. Ngunit lampas sa mga argumento at kulay ng politika, nararapat lamang nating itanong, kung walang pananagutan, paano natin maipagtatanggol ang hustisya? Ang impunity ay parang mabagal ngunit mapaminsalang lason. Sa una, hindi mo ito ramdam. Ngunit habang tumatagal, kinakalawang nito ang moralidad ng lipunan. Kapag nasanay tayong makakita ng kawalang katarungan at manahimik, unti-unti tayong nagiging manhid.
Ang mga kabataan ay lumalaking iniisip na normal lang ang korupsyon, na ganyan talaga kapag may koneksyon. At doon nagsisimula ang pagbagsak ng isang bansa, hindi dahil sa pananakop, kundi dahil sa katahimikan ng sarili nitong mamamayan. Ang tunay na hustisya ay hindi naghihiganti, ito ay naghahanap ng katotohanan. At ang pananagutan ay hindi dapat katakutan, ito ay dapat yakapin bilang proseso ng paglilinis. Ang mga bansang umunlad ay hindi dahil perpekto sila, kundi dahil marunong silang humarap sa kanilang pagkakamali. Kung kaya't ang usapin ng justice versus impunity ay hindi simpleng kaso ng isang tao, ito ay salamin ng kung anong uri ng lipunan ang gusto nating maging. Hindi trabaho ng korte lamang ang magdala ng hustisya. Responsibilidad din natin bilang mamamayan na panindigan ito. Ang ating mga boto, opinyon at pagkilos ay may kapangyarihang hubugin ang direksyon ng bansa. Kung patuloy tayong pipikit, walang batas o korte ang makapagliligtas sa atin sa sarili nating kawalang pakialam. Madalas nating marinig, "Bahala na, hindi naman ako apektado." Ngunit sa bawat kawalang pakialam, may boses ng biktimang muling pinapatahimik. Ang pananahimik sa harap ng kawalang katarungan ay isa ring uri ng kasalanan. Dahil kung ang katotohanan ay hindi natin ipaglalaban, baka balang araw, tayo mismo ang mawalan ng karapatang magsalita. Ang hustisya ay hindi dapat natitinag. Ito ay haligi ng demokrasya, at sa bawat haliging guguho, nariyan ang tungkulin nating mga mamamayan na itayong muli ito. Kung tunay nating mahal ang bayan, huwag nating hayaang manaig ang impunity. Ipaglaban natin ang katotohanan, kahit mahirap, sapagkat ang pananagutan ay hindi kahinaan. Ito ang tanging paraan para manatiling buo ang dangal ng ating bansa. Mga ka-Ed'Ox, ang mga pangyayaring ito ay sumusubok sa pag-asang makamit ang katarungan at pananagutan laban sa impunity. Isang paalala na ang tunay na lakas ng bayan ay nasusukat sa kakayahan nitong humarap sa katotohanan. Matapos ang ilang taon ng pagtatalo, pagdududa at pag-antala, tuluyan na kayang matuloy ang Confirmation of Charges Hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Isang kasong matagal nang inaabangan, hindi lamang ng mga Pilipino kundi ng buong mundo. Dahil dito, unang masasaksihan kung paano haharap sa hustisya ang isang dating pinuno na inakusahan ng crimes against humanity. Ngunit higit sa legal na proseso, ang tanong ay mas malalim. Ano ang tunay na ibig sabihin ng hakbang na ito? Para sa batas, para sa politika, at higit sa lahat, para sa ating pagkatao bilang mga Pilipino. Ang Confirmation of Charges Hearing ay isang kritikal na yugto sa proseso ng International Criminal Court. Hindi pa ito ang formal na paglilitis, ngunit ito ang sandaling magpapasya ang mga hukom kung may sapat bang ebidensya upang ituloy ang kaso laban sa akusado.
Sa kasong ito, ang akusado ay si Rodrigo Roa Duterte, ang dating pangulo na nagpasimuno ng kampanya laban sa ilegal na droga na tinaguriang Oplan Tokhang. Sa pagdinig na ito, haharap ang prosecution team ng I C C upang ipresenta ang mga ebidensyang magpapatunay ng sistematikong pagpatay, arbitrary detention at malawakang paglabag sa karapatang pantao. Samantalang ang kampo ni Duterte ay magtatangkang ipakita na ang mga operasyon ay lehitimo at bahagi ng pagpapatupad ng batas. Ito ang punto kung saan ang katarungan at kapangyarihan ay muling magtatagpo. Bumalik tayo sa kasaysayan. Noong twenty sixteen, nang maupo si Duterte sa Malacañang, isa sa kanyang unang direktiba ay patayin ang problema ng droga. Ang mga salita niyang iyon, kalaunay nagbunga ng libo-libong operasyon ng pulisya na nag-iwan ng libo-libong patay. Ang mga biktima, marami mahihirap, walang abogado, walang pagkakataon sa korte. Ang ilan ay pinasok mismo sa bahay, pinagbabaril at tinaguriang nanlaban. Sa gitna ng takot, may mga taong tumindig, gaya ng ilang abogado, simbahan at human rights advocates na nagsumite ng mga dokumento sa I C C. Isa na rito ang yumaong abogadong si Jude Sabio, na nagsampa ng paunang reklamo laban kay Duterte noong twenty twelve. Mula roon, dahan-dahang umikot ang gulong ng hustisya. At ngayon, twenty twenty-five, matapos ang mga apela, protesta at pag-atras ng Pilipinas sa Rome Statute, umabot na tayo sa puntong hindi na mapipigilan, ang Confirmation of Charges Hearing. May tatlong pangunahing usaping legal na sinusuri ngayon ng I C C. Una, jurisdiction. May karapatan ba ang I C C na litisin si Duterte kahit umatras na ang Pilipinas sa kasunduan? Ang sagot ng korte, oo. Dahil ang mga krimeng iniimbestigahan ay nangyari noong kasapi pa ang Pilipinas sa Rome Statute at hindi nito maaring takasan ang pananagutan kahit nag-withdraw na sa kasunduan. Ikalawa, command responsibility. May direktang kinalaman ba si Duterte sa mga operasyong nagdulot ng libo-libong patayan? Batay sa mga dokumento, si Duterte mismo ang nag-utos ng polisiya, kaya't may pananagutan siya bilang pinuno. Ikatlo, pattern ng karahasan. Hindi raw ito isolated cases, kundi bahagi ng planado at sistematikong kampanya. Kung mapapatunayan ito, maituturing na crime against humanity sa ilalim ng Article seven ng Rome Statute. Samantala, iginiit ng kampo ni Duterte na wala itong batayan. Ayon sa kanilang mga abogado, ang kampanya laban sa droga ay lehitimong tungkulin ng Estado upang protektahan ang mamamayan. Sinasabi rin nila na ang mga nasawing nanlaban ay bahagi ng mga legal na operasyon. At kung may lumabis man, ito'y dapat imbestigahan sa loob ng bansa, hindi sa I C C. Ngunit ayon sa mga tagamasid, kung talagang epektibo ang lokal na sistema ng hustisya, bakit halos walang opisyal na naparusahan? Bakit nanatiling walang pananagutan ang mga nasa itaas? Habang nagpapatuloy ang debate, ang mga pamilya ng mga biktima ay tahimik na umaasa. Sa kanila, ang hearing na ito ay higit pa sa legal na usapin. Ito'y simbolo ng pag-asa.
Para sa isang inang nawalan ng anak dahil sa nanlaban, para sa isang batang lumaki ng walang ama, at para sa isang komunidad na natutong matakot sa mga uniporme, ang Confirmation of Charges Hearing ay mensaheng hindi nakalimutan ng mundo ang kanilang kuwento. Ang mga luha nila ay ebidensya rin, hindi ng kahinaan, kundi ng katotohanan. Hindi maikakaila, malalim ang implikasyon ng kasong ito sa politika ng Pilipinas. Sa isang banda, pinapalakas nito ang ideya na walang sinuman kahit pangulo, ang higit sa batas. Ngunit sa kabilang banda, ginagawang mas mainit ang banggaan ng mga puwersang pampulitika. May mga nagsasabing ginagamit lang ito upang sirain ang legacy ni Duterte at ang kanyang mga kaalyado. Ngunit para sa mga tagapagtaguyod ng karapatang pantao, hindi ito usapin ng politika. Ito ay usapin ng moralidad. Dahil kung ang isang bansa ay hindi kayang parusahan ang sarili niyang mga lider, ang katarungan ay mananatiling salita lamang sa papel. Kapag nakumpirma ang mga paratang, susunod na ang formal na paglilitis, maaring sa The Hague o sa hybrid setup. Maaring ipresenta ng prosecution ang mga testigo, kabilang ang mga dating pulis, opisyal at biktima. Kung mapatunayang may sala, maaring mahatulan si Duterte ng habambuhay na pagkakakulong sa ilalim ng internasyonal na batas. Ngunit kung may basura, mananatiling simbolo ang kasong ito ng kabiguan ng sistemang pandaigdig upang papanagutin ang makapangyarihan. Sa huli, higit pa sa anumang hatol, ang kaso ni Rodrigo Duterte ay paalala sa ating lahat na ang demokrasya ay hindi umiiral sa lakas ng mga lider, kundi sa tapang ng mamamayang humihingi ng hustisya. Ang Confirmation of Charges Hearing ay hindi lang laban ng mga abogado sa loob ng korte. Ito ay laban ng alaala laban sa paglimot, ng katotohanan laban sa propaganda, at ng hustisya laban sa takot. Sa bawat bansang nagnanais ng pagbabago, kailangang may unang haharap sa katotohanan. At ngayon, iyon ay nangyayari sa Pilipinas. Ang kasaysayan ay may paraan ng pagbabalik. Maaring abutin ng taon bago makamit ang hustisya, ngunit darating ito sa tamang panahon, sa tamang dahilan. Ang mahalaga, huwag tayong tumigil sa pagtanong, sa pag-alala, at sa paninindigan. Dahil ang tunay na hustisya ay hindi binibigay, ito ay ipinaglalaban. Ang episode na ito ay nagbibigay ng malalim na pagsusuri sa Confirmation of Charges Hearing laban kay Rodrigo Duterte sa I C C. Kung ano ang ibig sabihin nito, sino ang sangkot, at paano nito babaguhin ang pananaw ng bansa sa hustisya. Sa panahong tila nagiging karaniwan ang kawalang pananagutan, kailangan nating panindigan na ang hustisya ay para sa lahat, hindi para sa piling iilan. Sa iyong palagay, umiiral ba ngayon ang justice and accountability o patuloy pa ring umiikot ang gulong ng impunity? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments, sapagkat sa katahimikan, nagsisimula ang kawalang katarungan. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli. Paalam.